Hey guys, so tara, samahan nyo kami mag-drive thru doon sa Starbucks na dati namin pinagtrabahuhan nung kasama ko ngayon. So scooter pala yung gamit namin dyan. Kaka-out lang namin yan ng 4 a.m. dito sa Saudi, di sa trabaho namin ngayon. Yun nga, dumiretso kami dito kasi matagal na rin namin hindi sila nabibisita.
Hello. Assalamualaikum. Wow. Why camera mape open?
So ayan nga, nung nagpangita, kala mo yung mga bata. Sobrang tagal din namin kasi hindi nakita niyang mga yan. So ilang buwan din. Kahit malapit lang naman, hindi namin <laughs> mabisita kasi busy. Tapos minsan pagod din talaga sa trabaho. So yan na, maritisan na kami, kumustahan. And yan, sila yung mga maayos namin naging katrabaho. Yung iba kasing Pinoy dyan, nakabakasyon, tapos pang umaga. So ayan yung order natin, ice americano sa akin, grande size. Tapos dun sa kasama ko, ay chicken white mocha, grande size din.
Eh. Ay, chicken ice americano.
So ngayon lang ulit ako nakapag-Starbucks. Sobrang tagal, saka sobrang na-miss. Iba talaga yung white mocha ng Starbucks, guys. Sobrang sarap, lalo na kapag humalo na sa espresso. So yun lang, follow for more.